PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Iguig sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Iguig. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga nasa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 8 Kabanata, ang talata po ay 15. May tubig na iniinom kahit sila nasa ilang, sa bato ay umaagos na likas sa kalaliman. May tubig na iniinom kahit sila nasa ilang, may tubig na iniinom kahit sila nasa ilang, ay umaagos na likas sa kalaliman, sa bato ay umaagos na likas sa kalaliman.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Sa aming panalangin, Ama, anumang karumihan, anumang kasalanan ay maalis ng banal na dugo ng aming Panginoon. Idinudulog sa iyo bayan ng Iguig sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Iguig ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming hiling sa pangunguna ng Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Iguig. Maraming maraming salamat. Aming pag-asa at tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagpupulay ay mula sa aklat ng Genesis, ika-31 kabanata, ang talata po ay 17 hanggang 21. Isinakay niya sa kamelyo ang kanyang mga asawa at mga anak. Dinala niya ang kanyang mga kawan at lahat ng kayamanang naipon niya sa Mesopotamia at bumalik sa Kanaan, sa lupain ng kanyang ama, si Isaac. Wala noon si Laban sapagkat naggugupit ito ng balahibo ng mga tupa. Sinamantala iyon ni Raquel upang kunin ang mga Diyos-Diyos sa tolda ng kanyang ama. Nilinlang ni Jacob si Laban na Arameo. Hindi niya ipinaalam ang kanyang pag-alis. Tinawid niya ang ilog Euphrates papunta sa kabundukan ng Gilead, dala ang lahat ng kanyang ari-arian. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy dun sa pagkakataon na si Lazaro at ang kanyang buong pamilya ay kanyang isinama palayo sa kanyang biyenan. Sila po ay nagbiyahe patungo sa lupain kung saan siya ay ipinanganak, sa lupain ng Kanaan. Sila po ay kasalukuyang nasa Mesopotamia.
Ang sabi ng banal na kasulatan, isinakay niya sa kamelyo ang kanyang mga asawa at mga anak. Alam niyo, isang katotohanan na dapat nating maunawa, may mga paraan, may mga ginagamit ang Panginoon na pagkakataon upang tayo'y dalhin sa katuparan ng kanyang pangako para sa atin. Ang napakahalaga na ating mabigyang pansin sa mga ganitong pagkakataon ay, ito ba yung paraan ng Panginoon? Ano po? Yung term, yung pagkakasabi na isinakay ni Jacob sa kamelyo ang kanyang mga asawa at mga anak. Merong pinaghatiran, merong ginamit ang Panginoon na pamamaraan. At alam niyo po, dapat itong maging maliwanag para sa ating buhay. Ano yung mga pangyayari na naganap o nagaganap kasalukuyan? Ito ba'y itinalaga ng Panginoon? Ito ba ang nagtakda ba ng mga ito ay walang iba kundi ang ating Diyos? So napakahalaga na ating maunawa, ang Diyos ba ang kumikilos sa ating mga pinagkakaabalahan? Alam niyo po mga kapatid, samantalang ang bawat isa sa atin ay tinawag at itinalaga sa paglilingkod sa Panginoon. Aba, wala pong pilitan. Ano po? Isa sa napakabuting katangian ng ating Panginoon, hindi tayo pipilitin sa pagganap ng kanyang kalooban. Eh, pero Bernie, sa katerbang kaguluhan, sa katerbang mga challenges ang kinakaharap ko ba? Kundi ikaw magdesisyon. <laughs> Pero bakit walang pilitan? Eh, mukha. <laughs> Pero sa katotohanan, ang gusto ng Panginoon, tayo ay maging bukas sa pagpayag at sa pagganap ng kanyang itinalaga para sa atin. At alam niyo po, walang ibang pamamaraan upang maging maliwanag ito sa atin, sa ating kaisipan, sa ating mga paningin, kung hindi sa pamamagitan ng ating kalapitan sa Diyos. Sapagkat sa katotohanan, ang Panginoon lang ang makakapagpahayag sa atin. Ano ba marapat natin gawin? Saan na ba tayo patutungo? Mga kapatid, ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ito pong ating pananalangin ay may dakilang bagay na ginagawa. Alam niyo, nung samantalang ako po, Antok na antok. Nakikipag-usap sa Panginoon, sabi ko, mag-itigil ito. Sabi ng Panginoon, at bakit? Kasi ng Lord, sabi, parang wala naman akong kasama. Parang wala namang nakikipagkaisa sa akin, kako. At kung meron man, iilan lang. Para ba kanino ginagawa ko? Napaisip ko, pinakamamahal kong bayang Pilipinas. Tapos sabi ng Panginoon, hindi ka titigil hanggang hindi ko sinabi. At alam niyo po, ito yung pagkakataon na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin ay dalangin yung bawat bayan sa bawat tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon. Tayo po ay nasa letter C na, ano po, sa probinsya ng Cagayan. <laughs> PraiseGod, PraiseGod. At alam niyo, may ginamit na paraan ng Diyos para ipaunawa sa akin yung aking pagsuko, yung aking pag-ayaw, yung aking pagsasabi na, dito na lang po ako. Pero ito'y naging pagkakataon sa Panginoon upang imulat yung aking kaisipan patungkol dun sa landas na kanyang nais na tahakin at ang ating pananalangin. At ito'y nagbigay sa akin ng kaunawaan na tunay na napakadakila ng ating Panginoon, sapagkat siya mismo yung gumagawa ng kapamaraanan upang maging maliwanag sa atin sa ganitong paraan ay ating mauunawa ano yung pinagagawa ng Panginoon, saan nais ng Diyos na tayo ay magtungo. Mga kapatid, alam niyo, dapat maging maliwanag sa atin eh. Kasi kung tayo eh magpapatuloy lang ng walang kaunawaan, aba, para tayong sumusunod sa buwan. Hindi natin tatamaan. Pero sa pagkakataon, ito nga po, papasalamat tayo sa excuse me, yung recent na pangyayari sa Amerika na kung saan isa sa ating mga kapatid na si Charlie Kirk, samantalang nagbabahagi ng mga katotohanan doon sa isa sa mga universidad sa Amerika, eh binaril. At alam nyo, ang binaril sa kanya, ang kanyang leeg, tinamaan. Sabi nga, Isang commentary na nabasa ko, sabi niya, akala nila mapapatay nila si Charlie dahil sa kanilang ginawa. Hindi nila alam. Alam niyo po mga kapatid, sa kasalukuyan, ang buong Amerika ay nagdadalamhati sa pagpanaw ng ating kapatid na ito na si Charlie. Pero napakarami po ang sumusuporta. Napakarami po ang nagsasabi na, ganito na ngayon yung nangyari. Dahil yung may katapangan si Charlie na ipahayag ang salita ng Diyos at makipagdebate. Ganoon na rin ang aking gagawin. Alam niyo po, ipinakita ng Panginoon, iminulat ng Diyos yung kaisipan, yung katotohanan para sa mga Amerikano na may tawag sila galing sa Diyos. Mga kapatid, ito ang sinasabi natin na naging dahilan na upang masunod at maganap ni Jacob yung kalooban ng Diyos, yung mga kamelyo. At alam niyo po, tilang si kapatid na Charlie ay isa sa mga kamelyo na itinalaga ng Diyos upang ihanda yung landas na tatahak ng ating Diyos. Napakahalaga na ating maunawa ang Diyos ba ang nagdala sa akin. Ang Diyos ba ang may gusto na mapangyari yung lahat ng ito? Kasi alam niyo po mga kapatid, kapag nagkaroon tayo ng lubos na kaunawaan na ito yung landas na nais ng Panginoon na ating tahakin, kahit po impiyerno, hindi tayo mapipigilan na ganapin ang kalooban ng ating Diyos. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami po'y nagpapasalamat sa iyong salita. Kami po'y nagpapasalamat sa mga kapamaraanan na iyong ginagamit upang tunay aming malakaran at masunod ang iyong dakilang kalooban. Kami po'y nagpapakumbaba sa mga pagkakataon na hindi namin binigyan pansin ang iyong katotohanan, bagkus kami nanatili dun sa aming nakasanayan. Sa pangalan ni Jesus, inaangkin po namin ang pagkilos mo ng walang katulad. Kami po, Amang Diyos, ay patuloy na nagpapakumbaba sa iyo at dumadalangin. Bigyan mo po kami ng kapamaraanan upang matupad At sunod ang iyong dakilang kalooban. Lord, idinadalangin din namin sa iyo ang bayan ng Iguig sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran sa katawan ng aming Panginoong Hesus sa bayan ng maging dahilan nito kung bakit magkaroon ng pagtutulungan, pagpapakumbaba at patuloy, Panginoon, ang iyong pagsama at pangunguna sa kanila. Dasal din po namin na tunay magkaroon ng pagkakataon ng iyong mga anak na lumakad sa iyong katwiran at katotohanan sa paraan na walang takot, pag-aalala at pangamba. At sa pangalan ni Jesus, we declare the fire of revival sa bayan ng Iguig. Hayaan mo dumaloy sa Baguio City, Cagayan de Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayan ito ng may kapangyarihan. Hayaan mo maganap ang iyong dakilang kalooban. At sa pangalan ni Jesus, hayaan mo, Amang Diyos, na dumaloy ang iyong kaluwalhatian sa Baguio City, Cagayan de Legazpi, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayan at hayaan mo ang apoy ng kapangyarihan mo at dumaloy sa mga lingkod mo at maipahayag ang iyong katotohanan sa iyong kaparaanan. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo na magkaroon ng walang katulad, pagsama at pangunguna sa mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang aming hiling, Panginoon, ay kanilang matatagpuan ang iyong dakilang kalooban. Idinadalangin din namin sa iyo, Panginoon, ang iyong pagsama sa aming President Marcos, Vice President, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local. We declare the feet of the na siyang tunay na maghari sa buhay. Hiling din po namin ay walang ibang mapapurihan, walang ibang maitaas, kundi ang pangalan ng aming Panginoon Jesus. We also pray sa aming mga training agencies, katulad po ng Life Asian Center, Elijah House Philippine Church. Dasal namin ang Espiritu ng pangyarihan na nakalwalhati maging sa mga bayan buhay ng iyong lingkod upang ipanalangin ang Vietnam, ang Gabon, ang Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, at dasal namin ang Hallelujah. Upang tunay matupad at kailangan namin idinudulog sa iyo ang aming mga tagapanguna, lalo na po sa iglesia, ang Diyos na hindi malakad sa iyong katwiran at katotohanan. Ang aming panalangin magkaroon ng pagkakataon. Ikaw po bilang Diyos ng kapangyarihan at kaluwalhatian, bumaba ka, ang Diyos, upang samahan at bantayan ang iyong mga lingkod at by faith we declare glory. Lord, maging sa mga training agencies katulad ng Mainline Asian Center Missions, Elijah House Church, Renew. Kilusan mo rin po, Panginoon, maging Asian Pacific International Institutes. Kaya po, Panginoon, ang mga ministeryo ito'y maging pala maging sa mga kamanggagawa. At Lord, sa pangalan ni Jesus, hiling din namin ang pagkilos mo na may kapangyarihan sa Hong Kong, sa Macau at sa Taiwan. As we also declare the fire of revival sa North Korea, South Korea, Brazil, Russia, Lord, aming lingkod, ito patuloy na malakad tulad ng sa inyo. Sa aming pag-asa. Ninyo at amin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Salita kami ng Panginoon sa inyo at sa inyo sa bayan. I declare the everlasting love. Father, I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and ever. I declare this house and heart with a peace and flourishing Jesus. And Amen. And amen. Amen. Hanggang sa susunod. Sama-sama natin ideklara, God bless the Philippines. And so we declare to God be all the glory, Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God.